Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Yan, hello, good morning. Yan, nandito po kami ngayon sa Tolentino Marketing. June ten po, araw ng Lunes po, no? So, bali, may nagpabili sa atin na O F W. Si Sir ay nasa Saudi, kung hindi ako nagkakamali. So, ipapadala to sa kanila kay ma'am, dun sa kanyang misis na taga, eto, pakita ko sa inyo, ano, Cebu. Medellin, Cebu, ayan. So, bali, tatlo yung pinapabili niya. Single high speed overlock tsaka piping. So, bali, ito, nakabalot na. Ano to eh, paa ng single high speed yan. Ang ulo nun, ayun, yung nasa ilalim, ayun, oh. So, ayun, yun yung ulo nun. Ayun, oh. So, kanina pa kasi ako dito. Tapos yun naman ay ulo naman ng piping. Ayun naman yung mesa motor paa niya, binabalot. Ngayon, babalutin naman po yung overlock. So, nagpabili rin siya ng overlock. Set po yan yung uh, essential na makina sa tahian. Single, high speed overlock, tsaka piping. So, bali, <clears throat> bali ganito po siya. Ito yung single high speed, pero yung modelo, uh, D D L eight seven hundred. Ito kasi old model to eh, yung five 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 zero. So, yung modelo is eight seven hundred or eight five hundred. Yun yung modelo. Tapos, ito po, ayan, ito yung mga overlock nila. So, kompleto sila rito. Ang kinuha natin is yung ganito, yung babalutin na sa labas, three three one four. Ito yata yung lamesa niya kung hindi ako nagkakamali. Ito. So, bago po ang lamesa motor paa, second hand yung ulo, o recondition yung binili niya. So, ito po yung kanilang tindahan, no? So, marami pa hong stock dito sa mga nangangailangan ng makina yan. Kompleto naman ho sila rito eh. So, kompleto po sila rito kung ano po yung kailangan po ninyo. So, ito, pakita ko lang sa inyo yung ito, button saw. Ayan. Sa mga magtatanong ng presyo, message nyo na lang po ako sa aking Facebook, Mel Caezar Buenaventura, or sa page natin, no? Pwede rin po, lalagay ko po dyan sa screen. Ito yung mga snap, snap buttons. Ito yung lumang modelong ano, uh, button hole. O, basta ganito kulay, alam ko lumang modelo to. Kasi yung modelo niyan, puti. Puti yung ano kulay. Ito ay post type kung tawagin. Ayan, ang motor niyan ay ang ano niyan, ang foot niyan ay gulong. Ayan, makikita nyo gulong. Ito ay walking foot. Ayan. O, ito yung mga pang makapal, pang upholstery. Pwede to. Ayan o. Leather yan. O. Ito naman yung flatbed. Ito yung ginagamit sa pang clothing line t-shirt. Ayan. Yung mga pang neck tape. Ayaw lang mag ano nung aking cellphone. So ito.
Ayan, ayan po yung ano. So ito ay Singer twenty U, yung mga zigzag, ayan. Ito naman yung manual embroidery, ayan. So meron din silang five threads overlock. So ito five threads to kung di ako nagkakamali, ayan. five threads overlock to. Ito modelo to kasi M O six seven hundred eh. Yung pinakamodelo is M O six eight na yun eh. Ayan. So ito five threads po yan. Ayan. Ayun po yung mekanikong sobrang tagal na rito. Mas matagal pa sa may-ari. Si Kuya Nards. <clears throat> Oh, mas nauna ka pa sa may-ari. Yeah. Ayun, ayun. Yan po yung maaasahan natin sa takbuhan. Ito si Kuya Nards. Oh. Punta natin si Kuya Nards. Ayan.
Umpisa na tayo naman.
Matrabaho na naman maghapon, ano. So ito po yung ano nila, uh, working area. Ayan. Pagka po kailangan nyo ng magre-repair yan, si Kuya Nards po. Yung mga nasa taas po na nakikita nyo, mga motor po yan. Ito, Fujin, Asahi. Ito yung kilalang brand eh, Asahi. Pero ito na yung karaniwang ginagamit, Muji, Fujin. Pwede kayo bumili ng table lang. Ayan. So, pasok naman tayo rito, no? Pakita ko sa inyo ilan sa mga makina pa nila na bihira naman may nagpapabili or iilan lang yung gumagamit. Ito, nakagamit lang ako nito sa garments, yung double needle kung tawagin namin. No? So, dalawa po ang karayom yan, double needle. Ah, ayan, no? Pang topping, ayan, no? Pangkabit ng mga pocket, tapos mga pang topping sa gilid. Yan, ginamit namin sa garments yung ganyan. Tapos ito, kung tawagin naman tong makinang to, bartak. Ayan. Makikita nyo to madalas sa mga opening ng short. Nilalagay yan, bartak sa pantalon, sa sintorera, nakalagay po yan, bartak. Pasok tayo. <clears throat> Ito yung kapatid ko, tulog. Pahinga muna raw siya. So ito yung sinauna pa, yung dipadyak ko. So ayan o. Sa mga nakagamit nito, ayan, dipadyak. So nilalagyan lang yun ng belt. So meron pa rin sila niyan. Ito yung smacking, kung tawagin, no. So smacking machine. Ayan. So smacking machine, ayan. So gar-, garterized to, nababanat, syempre. Uh, ilang sinulid ang pwede ilagay dyan? So, maraming sinulid ang pwedeng ilagay dyan. Depende sa, sa ano, sa bibili. Kasi medyo maha-, medyo pricey yata to kasi special machine yan. Ayun yung embroidery, computerized, dalawang ulo. Ito naman gartering. Ito gartering, garter. So siruba piping. Ito ay a double needle din to pero pang makapal to. Ayan. So ayun, gartering na brand new yun. Hindi ko sure kung brand new yun. Kasi yung old version, sa pagkakaalam ko, Kansai. Yung modelo, yung ganito. Yung Siruba, pero ayun yung imitation, yung Viking.
Tapos Pegasus W six hundred. Kaya siya W six hundred, ano siya, cylindrical. Cylinder. Ito, gartering din to, Kansai. Meron silang automatic na second hand doon. Hindi ko lang alam kung gumagana yan. So, ito, walking foot din. Ito, tatlo karayo mo. Oo. Tatlo karayo mo. Hindi ko alam kung anong makina to. Putasin natin para makita nyo. Ayan o. Tatlo karayo. Ito kasi chain stitch to, pakadena. Ayan o. So, ito flatbed. Ayun yung iba't ibang cutter. Ayan. So, yun yung pinakaunang model, yung round cutter. Ito yung sumunod, mga octagon na yan eh. Ayan, hanggang dito. Tapos, ito yung mga straight cutter nila. So, pang maramihan talaga. Ayun, medyo pricey yun eh, yung modelo ng Juki. Ayan o. forty-five thousand yata yan. Tapos yun, mga portable. So, portable sewing machine. Kansai. Ito yung cylindrical, open yung ilalim. Ito, open yung ilalim pagka cylindrical. Ito, five threads. Ito yung lumang modelo, pero five threads. Yan, makikita nyo yung tahi ng five threads. Ito siya.
Nabili pa ng karayom silver.
Ayan, tahi ng five threads, three threads, tapos nakabukod yung isa niya. Ayan, pakadena. Ito siya, oh. Ito.
Ano po yun?
Ito, mga brand new. Ayan. Sa piyesa naman ng makina, yun, kompleto sila dyan. Ayan, mga parts yan. Meron na rin pala sila home credit. Ah, pupunta lang kayo dito talaga pagka gusto nyo kumuha ng hulugan. So, bali, ngayong araw ng Lunes, ah, June ten, eto na po yung mga naset na makina. Bali, anim na kahon po yan. Kasi ho, yung ito, lamesa, motor, tsaka paa, nakabox po yan. Ito siya. Tapos nakabukod po yung ulo. Ayun, yung mga ulo na ganun, nakakahon po siya na bukod. Eh, tatlong makina po ito, single high speed overlock tsaka piping. Kaya ho, bali anim na box. Isang makina, dalawang box po siya. So, one, two, three, four, five, and six po. So, ang ginagawa na lang namin dito, ito, halimbawa, ito, yung lamesa motor paa, lalagyan ng number three. So, ito yung kaper niya, number three. So, ito ay nabanggit ko na kanina, papuntang Cebu. Uh, mamaya papadala to sa Tugo. Ngayon, meron tayong pahabol na pabili rito. Ito ay papuntang Alabang lang, Alabang, Alabang. Ayan. <laughs> Papuntang Alabang sa Muntinlupa yata, sabi ni may ma'am kanina. So ito, siniset po ito. Brand new naman po ito. So bali, brand new pero class A. So ayan, no, naka-servo motor. Ganda ng servo. Asahi brand. Oh.
Ito yung mamahalin na brand, Asahi. Pero karaniwan sa brand, kundi J N A, Fujin. Yun yung ginagamit. Nataon lang na ubos, kaya nailabas ni boss yung mamahalin niyang servo. So ito naman po yung ulo niyan, yung high speed. Ito, isa-set naman po ito sa pang, pwedeng pangtahi po ng basahan, pwedeng pangtahi ng bedsheet. So pwede sa pan-, manipis, pwede sa makapal. So ano to, brand new, pero imitation. Imitation, kung tawagin dito class A. Yan. So may ukit na rin po yan na juki. Ayan. Pero hindi po siya original. Ayan. Yun yung ano problema sa mga makina ngayon. Ito kasi mga palatandaan na original eh. Yung mga ukit na ganyan. Yun nga lang, ang mga makina ngayon, since siguro high-tech na panahon, in- including yung mga imitation, nakokopya na nila yung ukit. So aasa na lang tayo sa sasabihin ng tindahan kung totoo na original yung makina nila o hindi. Pero dito sinasabi namin na kung original, original, kung class A, class A. So makikita niyo yan dito. Pag original kasi, ganito yung packaging. Ayan oh, ganda ng packaging. Packaging pa lang, makikita mo na maganda. At saka ito yung model niya, D D L eight one hundred E series. Yan po yung pinaka-latest, no, sa original. Ayan. Ganyan po yung packaging. Papakita ko sa inyo yung packaging nito. Ayan, punta tayo rito. Narito yan sa kabila. So pagka ang makina ay imitation, ang packaging niya ay ito. Ayan, ganito siya. So makikita nyo rito, Class A, ayan o, eight seven zero zero pero Class A. Pag yung makinang nabili nyo, ganito packaging, kahit may ukit yun, ay imitation po yun. Yun o. Ayan, makikita mo naman yung kapal niyan.
Natawa na sila dyan.
Sawa na sa kapal, ano? Wala na, ubos na. Ubos na sinulid.
Kita, para makita nila pagkaikit.
Ayan. So, naubusan na po tayo ng sinulid. Mag-iikid lamang po tayo.
Parang putol-putol na to.
Ay, wag na yun. Sira na yata.
Okay.
Baka mapagalitan pa niya yun.
So, i-rewind lang po yan. Tapos, tuloy-tuloy ulit tayo. Ayan, makikita nyo itong basahan na to. Ito, makapal talaga to. Legit na makapal to.
Dadaan kayo niyo.
Ayan. Ito yung ano, ito yung medyo mura-murang basahan. Pero pagka ganito nakakapal, ayan, iba na to. Ayan, oh, halos ano na to, halos half inch na to. Ayan.
Hindi pa kaya, hindi pa sa past dito.
Ito, kalahati pa lang ito, automatic agad. Baba natin na kaunti. Ito, ayan.
Baba ng konti para po medyo puno.
Na.
Ito kasi yung stopper. Ah, pag tumama dyan yung rewind, ah, ano na, tutulak na palabas.
Tulak siya.
Ay, makikita nyo lang ito, bumobomba.
Hirapan sila dito. Ito, tanggal agad. Yung kanina, nahirap, nahirapan ako magtanggal.
May lock kasi yung ngayon.
Pinalitan ko.
Ay, yun pala eh.
Para sigurado na. Baka doon lang, dahil lang doon, nahirapan.
Dahil lang dun, hindi na, hindi na maayos.
Oo.
Ano? Ayan, si Kuya Nards yung nagte-testing. So ito, tinesting niya ron sa medyo maliit-liit na basahan. Ito yung talagang makapal. Oh. Ayan.
Ay, makapal.
Kitang-kita yung taba eh. Parang doble siya nito eh. Ayan. Mas makapal pa yung kahit doble na to.
Pero masapatong naman, oh, ilang ano yan, oh.
Hmm. Kitang-kita yung ano eh, no? Kitang-kita yung kapal, eh, no?
Kasi pag hindi, pag hindi kasi nakaset yan dyan, lagot na lagot yan, buho, lagot, buho. Ito yung ilalim. Ilalim niya.
Ayan, oh. Ang ganda ng lapat, no? Ang ganda ng pagkakatension.
Tapos, try na, try naman natin doon sa ano, yung sa manipis.
Tamang-tama pang doormat.
Kahit malaki yung karayom niya. Doon sa cotton.
Ay, tatry natin sa cotton.
O, ito try natin doon.
Ayan, oh, para, para malaman kung susugat sa tela, no?
Ayan na yung daan niya.
Kasi pinaset to ni ma'am sa ano. Ayan, oh, ang ganda ng tension.
Ayan na yun.
Pinaset to ni ma'am sa, pwede sa pang manipis, pwede sa pang doormat. So, tinanong ko si Kuya Nards kanina kung pwede yung ganong setup. Actually, hindi na bago eh. Kasi nag-set na tayo ng ganon dati. Ang papalitan mo na lang daw is itong karayom tsaka itong presser foot. Lahat naman po ng tinanggal dyan, kasi pinalitan po lahat yan eh, is isasama natin as freebies. Ayan o, yung maliit na ngipin, nandito po yan. Pero hindi nyo na kailangan ikabit yan. Ano na lang ang kakabitan ng uh, maliit na karayom tsaka pressure foot.
Try natin sa tatlong klase ha.
O, itatry po sa manipis kasi magtatahi din daw sila ng bedsheet eh. Bedsheet at saka punda. Ayan, so titingnan po natin kung magiging maganda yung pasada. Kahit na malaki yung karayom. Pero yung karayom, pwede naman palitan ng size fourteen yan.
Mag-adjust lang ko sa ano. Kasi kakapal sila eh.
Oo.
Kakapal sila ng ang tawag nun. Iangat natin yung bumbyang. Kasi pag sobrang kapal niya, bubuka kasi ito. Bubuka yan. Control.
Ay, inikot mo ng konti yung tensioner.
Hindi, inangat ko siya.
Ay, inangat.
Kasi pag sobrang ano kasi, sobrang pa, kaya kauntin ko pa lang siya. Kasi tatay, tatay siya ng, tatay siya ng makapal eh.
Ah, pagka, pagka inangat ng ano, oo.
Kasi pag nagsalang ng makapal yan, pag inangat to, bumubuka to.
Mm.
Ngayon, pag makapal yun, bubuka na to.
Sobra.
Bubuhol-buhol ngayon.
Mm.
Yan, sakto yan. Yan.
Okay.
Para diretso na siya.
O ngayon, testingin natin sa manipis kung pwede.
Number three tayo.
O yun, i-adjust yung stitch cam doon.
Steps dial.
O, stitch dial, ayan.
<clears throat>
Yan, kahit na tayo magpalit ng pot.
Oh, pwede na rin yan eh, no? Yung put na yan eh, no?
Oo. Ayan na, ayan na siya.
Ayan, oh.
Oh, malalabas na yan.
Ayan, maganda ang tahi, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, makikita nyo ang tahi niya, no?
Ayan ang kalalabasan.
Oh, ayan. Smooth na smooth, oh. Malambot to, ha. Malambot tong tela na to, ha.
Sa malambot yan. Ay, itong pinaka ano.
Hmm. Oh, ayun yung pinakamalambot.
Ayan, oh, diba na?
Stretchable.
Galing sa matigas ha.
Ayan. Ayun, pwede naman pala eh, oh.
Oo, pwede yan.
Karayom na lang ang papalitan, no?
Karayom na lang. Halimbawa, fourteen eleven.
Ah. Wala nang adjust-adjust ng timing, ano.
Wala na.
Ayun pala, pagka magpapaset kayo, yung sa karay, ano, put, put lang naman, may libre naman eh, may libre naman put.
Kaya lang, malaki lang ang buka nito. Tapos, oh, papalit ka talaga ng pot.
Oh, eto.
Ayan na siya.
Andito naman yung libreng put. Ayan. So, meron.
Ito lang yun.
Eto. Meron naman yung ordinary presser put. Ayan.
Wala lang tayong doormat. Ito, may doormat sana eh.
So, ayan, pag magpapaset kayo ng, mm, pag magpapaset kayo ng pang makapal tsaka pang manipis, kayang-kaya ni Kuya Nards yan.
Pero okay na yan. Kasi ito, may lagay ito eh. Wala na lang siya ng ano. Ayan na siya.
Mm, eto, ayan. Ayan, oh, nagba-backstitch pa. Oh. Paano yung backstitch ni Bossing? Yung pumapalo. <laughs> Ayan, oh, ayan.
Hindi maano kamay mo.
Ano natin itong spring. A-adjust ko lang yung spring.
Okay, sige, sige.
Para sigurado.
Paano ka ma...
Ito po, testing po natin sa manipis. Ah, pwede rin po siya.
Biglang tama lang siya sa bag. Tulungan mo na si Peter mag ano doon. Mamaya, masisip kami sa bakal. Wala akong bayan. Tulungan mo na maghain. Kain tayo sa
Ayan.
Okay.
O, tapos makapal naman, oh. I-adjust lang doon.
Oo.
I-adjust lang doon, oh. Sa, pagka makapal, number four ba o five?
Five.
five. Pagka yung manipis, number two, three lang, ano. Ayan. Okay na. Okay na, kuya. Pwede na yan.
Ano lang.
Pwedeng, pwedeng, pwede na.
May adjust pa ako.
Ah, may adjust ka pa. O, sige. Ayan. Ta- talaga sinusurbol ni Kuya Nards. Pagka ganito, pag bago ho yung makina ninyo, ang bibili nyo lang is puti para ho malinis. Kasi yung kulay dilaw, no, nagmamantsa yun eh, no?
Mm.
Yung mga second hand, okay lang, ano, kasi may mantsa na naman yung second hand eh. Pero pagka brand new, puti ho ang bibili ninyo para ho malinis. Ready to deliver na to. Payment na lang tayo, no? Yung kanila raw kasi ay apat na oras ang biyahe eh.
Ayan ma'am, may langis na. Oh. Makikita mo rito. Oh, ayan. Oh, may langis na po yung sa overlock. High speed lang ang wala. Yung piping meron na.
Kahit sa manipis yun.
Ayun, ayos. Maganda po makabot. Ito, tinesting din po sa tatlong iba't ibang tela. Ito ma'am, testing na sunod-sunod para makita kung maglalagot, maglalaktaw. Ayan. Ayun, magandang testing. Ano, paspasan. Ano? Uh-huh. Okay. Thank you. Ayan, uh, medyo mainit na, no? Alas alas dose na yata. Ah, wala pa. Parang eleven thirty pa lang. So, ito yung pinaset sa atin papuntang Alabang. Bali pang ano to eh, pang basahan, pang doormat. Pwede rin sa pang manifest. Tinesting namin kanina. Mapapanood nyo yung testing niya, i-upload ko rin yung video. So, ito naman po yung um, tatlong makina, single overlock, saka piping. Papunta naman po ito ng Cebu. So, mamaya po i-deliver din ito sa Tugo naman to. So, antayin po natin yan, di-deliver din nila. Ito, ito lang ay brand new. Tapos ito, ang kaibahan din nito is naka-servo motor. Yung dito is more on clutch motor lahat eh. Ang clutch motor is ganito siya oh. So ganito siya. Yun ay brand new lamesa, motor tsaka paa. Second hand lang yung ulo. Ito brand new lahat.
Bali nung araw po na yan, may humabol pa ho tayong subscriber. Medyo hapon na po, parang alas kwatro na po siya dumating dahil galing pa po siya ng Laguna. Ang binili niya po ay dalawang makina. Nagpatulong po siya sa akin magpa-set up dahil hindi rin po siya marunong. Ito po, kung makikita nyo, ang binili niya ay single needle high speed pero automatic at saka brand new. Ang tatahiin daw po nila ay barong. Kung makikita nyo po yung telang pinagpa-practicean, yan po ay dala nung ating subscriber galing po sa kanila kasi yan daw po yung gagamitin nila para ho yung makina, eh bago niya dalhin is nakaset na po para dun sa telang gagamitin. Tamang-tama naman, may dala siyang fabric na para sa barong na yun yung tatahiin talaga nila. Bali, dalawang makina po yung binili niya. Single needle na brand new automatic at saka po overlock four threads Siruba original. Bali nung araw po na yan, tatlo ho yung nagpatulong sa atin. Taga Cebu, Alabang at saka ho si Sir po yung last taga Laguna.
Ano siya ngayon, no? Flat na. Hindi ta kaya kanina.
Ano, parang lukot-lukot siya. Oh.
Nalulungkot.
Kasi nga dahil sa tension. Nung na-tension na natin, ito na siya, naging flat na.
Ang kagandahan lang dito sa Tolentino Marketing, talagang sinasabi namin dito kung yung makinang bibili mo, original or imitation. Hindi namin uh, sinasabi na original para lang makabenta. Yan, S Q Marvin. So, ayan pala, meron pala silang hulugan. Ito kung makikita nyo yan dito, home credit. Ayan, home credit, pwede kayo kumuha ng hulugan dito. Kaya lang, sasadyain nyo rito talaga. And ayun, kailangan nyo puntahan dito. Uh, tanungin nyo na lang po sila sa detalye dahil hindi ako pamilyar sa home credit. So sila na lang po ang tat uh, tatanungin nyo pag pumunta kayo rito. Tolentino Marketing is uh, located po sa Taytay Rizal. Pinaka-landmark po, Lumang Palengke, Kalayaan Park. Pagka pupunta po kayo dito, pwede na po kayo magtanong. Uh, kilala naman po sila rito. Basta mapunta po kayo sa Lumang Palengke o Kalayaan Park, Taytay Rizal po.